Higpitan yung online gambling sa ating bansa dahil marami kaming balita na pati bata ngayon ay nag-online gambling na ngayon, lalo na yung scatter. No? So hihigpitan namin ito. Ang salient points nito, pagbabawalan na gumamit ng GCash sa online gambling. Tataasan yung age from 18 to 21. Tapos ang minimum bets is 10,000. Ang top up is 5,000. So, hihigpitan natin ito. Of course, may mga regulation din kaming linagay doon para hindi lahat ng tao ay pwedeng pumasok sa online gambling. Dahil ngayon, kahit na 20 pesos, pwede ka na mag-online gambling. So, kaya maraming tao ngayon ang pumapasok at napakahina ng regulation. So, ngayon, naglagay rin kami ng penal provision. Pag hindi ginawa ng mga regulatory agencies trabaho nila, pwede silang kasuhan at matanggal sa trabaho. Pwede rin silang makulong. So hinigpitan namin yung regulation ng online gambling. So ito yung mga, of course marami pa, no? But